Halalan kung saan siyam ang namatay at labing pito ang nasugatan. Pinakamaraming insidente ang naitala sa Mindanao, partikular sa B A R M na umabot naman sa labing apat, kabilang ang pagbabarilan, pagpapasabog at ambush. Gayunpaman, ayon kay P N P P I O Chief Police Colonel Randolph Tuaño, mas mababa pa rin ang bilang ng mga validated election-related incidents ngayong taon kumpara naman sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Patuloy namang tinitiyak ng P N P na masasampahan ng kaso ang mga sangkot sa paglabag sa vote buying, money ban at liquor ban.
This year's polls were notably more peaceful compared to previous elections.
Professor Mario Ferdinand Pasion, posibleng mahirapan kunin ng administrasyon ang suporta ng mga bagong senador para sa impeachment kay V P Sara. Anya, ang pagkapasok ni na Senator Bong Go at Bam Aquino sa top twelve ay maituturing na protest vote laban sa administrasyon. Idinagdag ni Pasion na marami sa mga nanalo sa senatorial race ang hindi kaalyado ng Malacanang, kaya maaaring maging balakid ito sa pag-usad ng impeachment case.
Sabi ko nga sa inyo, katulad si Ping Lacson tsaka si Tito Sotto, hindi naman mga Marcos loyalist yung mga yan eh. And uh, nandiyan pa si Marcoleta, who is a lawyer, no? Magiging uh, senator judge.
Spokesperson Attorney Rex Laudiangco, ituturing na election offense ang hindi pagtalima sa malawakang paglilinis ng mga campaign materials. Sa Quezon City pa lamang, umabot sa three thousand eight hundred thirty-five tarpaulin at poster ang natanggal sa isinagawang post-election cleanup drive.
Dineclare po nung ating resolution na it will be deemed as an election offense. Hindi man po mahabol pa ng disqualification, sabihin na natin, tapos na kasi talaga, wala naman tayo na mag-file. Eh, pero meron pa rin naman pong election offense case. Tandaan po natin yung election offense case, pag napakonvict ka namin, meron din disqualification na accessory penalty yun.
Termino si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City matapos maungasan si Representative Mark Go sa mayoralty race sa City of Pines. Muli ring nagwagi sa ikatlong termino, Governor Daniel Fernando kasama ang katandem na si Vice Governor Alex Castro. Sa Masbate, nagpalit ng pwesto ang mag-amang Anthony at Richard Co, kung saan si Tony Co ay magiging representative habang si Richard Co naman ang bagong gobernador. Bukod kay Marcy Teodoro ng Marikina, naglabas din ng suspension order ang COMELEC sa proklamasyon ng ilang pang kandidato at party list group. Hindi pinayagan ng COMELEC na iproklama si Attorney Harold Respicio bilang Vice Mayor ng Reina Mercedes Isabela dahil naman sa disqualification case kaugnay ng mga naging pahayag niya sa eleksyon.
Pinigil din ang proklamasyon ni Mayor Fatima Sali ng Sali, Panglima, Tawi-Tawi at Mayor Belshishar Abubakar ng Panglima Estino, Sulu dahil naman sa nakabibing kaso ng mga ito sa COMELEC. Kabilang din sa mga sinususpending proklamasyon ang Pilipinas Babangon Muli, P B B M Party Lists. Pinapayuhan ang mga apektadong kandidato na dumulog sa Korte Suprema para sa legal na remedyo. Nilinaw ng COMELEC na layo ng hakbang na mapanatili ang kanilang jurisdiksyon hanggang malutas ang kaso. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy ang pagtutok ng D S W D sa evacuees na halos limang buwan ng apektado ng pag-alboroto ng bulkan. Mayroon na ang nakahandang two hundred sixty-seven thousand na kahon ng food packs at ninety-eight million pesos na halaga ng iba pang relief goods na ipinamamahagi sa mga apektadong lugar. Tiniyak din ng ahensya ang pagtutok sa mga bagong kagamitan tulad ng mobile kitchen, water tanker at water treatment facilities na magbibigay ng mga host meals at malinis na tubig sa mga evacuees.
Naging maayos ang proseso ng kauna-unahang online voting ng ating mga kababayang overseas Filipino workers sa Vietnam para sa twenty twenty-five national election. Umabot sa five hundred eleven ang voting turnout ng mga Pilipinong nakaboto, na katumbas ng twenty-five point three nine percent ng kabuuang one thousand eight hundred seventy-five rehistradong botante. Ayon sa Embahada ng Pilipinas, walang naitalang problema sa online voting maliban sa ilang Pilipinong tumawag dahil nahirapan sa pag-enroll.
Nilagdaan ni Pangulong Donald Trump noong Lunes ang isang executive order na nag-uutos sa mga pharmaceutical company na ibaba ang presyo ng kanilang mga gamot upang ito ay tumapat sa mas murang presyo sa ibang bansa. Layunin nitong resolbahin ang mataas na presyo ng gamot sa Estados Unidos na kasalukuyang tatlong beses na mas mataas kaysa sa ibang bansa. Binigyan ng tatlumpung araw ang mga kumpanya upang maghain ng target na presyo. Sinabi ni Trump na kapag walang makabuluhang progreso ay gagamit sila ng mas mahigpit na hakbang gaya ng pagtataas ng tarif, pag-aangkat ng gamot at legal na aksyon laban sa anti-competitive practices.
Nag-post ang gobyerno ng Estados Unidos ng budget surplus na two hundred fifty-eight billion dollars o humigit kumulang fourteen trillion piso para sa buwan ng Abril. Gayunpaman, ang kabuang budget deficit para sa unang pitong buwan ng fiscal year ay umabot na sa higit one trillion dollar o tinatayang fifty-five trillion pesos. Ayon sa U S Treasury Department, ito ay bunga ng malakas na koleksyon ng buwis sa huling bahagi ng tax season at record high na kita mula sa import duties. Noong Abril, umabot sa sixteen billion dollars o humigit kumulang nine hundred fourteen billion pesos ang kinita mula sa custom duties, isang pagtaas ng nine billion dollars kumpara sa nakaraang taon at higit pa sa dating record.
Napasailalim sa matinding thunderstorm at banta ng tornado ang humigit kumulang tatlumpu't anim na milyong naninirahan sa Eastern Seaboard kasama ang nakakapinsalang hangin at hail. Inilagay sa flood watches ang buong South Florida, Central Alabama at mga bahagi ng Carolinas matapos mahayag sa forecast na higit sa isang dosenang estado mula Gulf Coast hanggang Virginia ang makakaranas ng hindi bababa sa dalawang pulgada ng ulan. Inaasahang aabot pa sa hanggang sampung pulgada ng ulan sa ilang bahagi ng Florida, Southern Georgia at Alabama. Iniulat din ang pagbaha sa mga mabababang lugar sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Hampton, Orangeburg, Lexington at Richland sa South Carolina, gayon din sa Savannah, Georgia. Dahil sa matinding bagyo, mahigit sa apat na pung flights ang nakansela at nasa isang daan at anim na pung flights ang naantala sa Miami International Airport.
What's up, kabayan? Magsasagawa ng Embassy on Wheels sa Hail, Saudi Arabia mula May sixteen hanggang seventeen sa Golden Tulip Hail Hotel. Ilan sa mga serbisyong ipagkakaloob sa ating mga kababayan ay ang passport services, consular services, gaya ng notarial, civil registry at authentication of documents.
Tambalang Daniel Fernando at Alex Castro pa rin ang nanalo sa gobernador at vice-gobernador sa probinsya ng Bulacan sa eleksyon. Si Governor Daniel Fernando, nakuha nito ang one million one hundred sixty-nine thousand four hundred twenty-eight votes laban kay Wilhelmino C. Alvarado na may two hundred twenty-five thousand eight hundred eighty-one votes. Habang si Vice Governor Alex Castro naman nakakuha ng one million three hundred fifty thousand seven hundred fourteen votes. Samantala, ayon naman kay Attorney Monaan Aldana Campos, Bulacan Election Supervisor, naging mapayapa at maayos ang halalan sa Bulacan hanggang sa may proklama na ang lahat ng mga nanalo kahapon.
Generally po peaceful ang uh, pa, ang halalan sa lalawigan natin.
Kahapon ay naiproklama ng alkalde sa lungsod si Duterte. Si Gladys Tuabe humahataw.
Hataw Balita Ngayon!
It appears that Duterte Rody garnered six hundred sixty-two thousand six hundred thirty votes for the office of mayor, the same being the highest number of votes legally cast for said office.
Landslide victory dahil nakuha ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang six hundred sixty-two thousand six hundred thirty votes. Malayong malayo mula sa higit eighty thousand votes na nakuha ng mahigpit nitong katunggali na si Karlo Nograles.